Kasama po natin ngayon ang presidente ng Philippine Food Processors and Exporters Organization o PHILFOODEX. Ukol pa rin po dito sa ipapataw po na 20% tariff na magsisimula na po on August 1 ng Amerika sa atin pong mga export papunta po sa kanilang bansa. Sir Ruben See., good morning po.
Good morning. Good morning.
Good morning, sir.
Good morning, Ted Failon and DJ Chacha.
Good morning po.
Thank you for inviting us to this interview.
Yes po. Maraming salamat din, sir, for being on the show. At pasensya na po at napag-antay namin kayo. And again, thank you so much po sa inilaan niyo pong oras para sa amin. Sir Ruben, diretso po tayo agad dito nga po sa magiging epekto nitong bagong ipinataw po na taripa ni Donald Trump sa atin.
Yeah.
20%, it will start on August 1. Sa industriya po ng Philippine Food Exports, gaano po kalaki ang magiging epekto nito?
Ma'am, pwede ko bang, since na-introduce naman niyo yung Philippine Food Processor and Exporters Organization, kami po ay, ang member po namin is about 300 nationwide.
Yes po, sir.
Mostly MSME po ang aming members. So yung epekto naman po ng 20% tariff sa amin, eh siyempre apektado po kami kasi before nung nabalita natin yung tariff, it was 17%. So that time, medyo parang pwede na kasi yung ibang country like Thailand, Vietnam, yung ASEAN country, mga 45% eh, 40% mahigit eh.
Mm.
So maganda na sa atin yon. Kaya lang, after ilang ilang days, naging 10, tapos ngayon finally, naging 20.
Mhm.
So, tapos yung mga competing countries natin, eh ano na rin, naging 20 na rin. Vietnam, 20 na rin. So, ang ibig sabihin namin, yung produkto natin hindi magiging competitive.
Yes po, sir. Nabanggit niyo po na ang pinakatatamaan po dito are MSMEs. At binanggit niyo rin po kanina na meron kayong 300 members nationwide. Unahin ko lang din po itanong, sa mga members niyo po, ano po yung madalas na ine-export ninyo sa Amerika? Anong produkto po ito?
Ang mga
Okay, nagkaroon lang po tayo ng problema sa atin pong linya kay Sir Ruben See., pero binabanggit nga po niya.
Meron tayong technical difficulties again at sana po dito'y umepekto ang konektadong Pinoy.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayos lang po yung ating po linya. Ha?
Oo.
Nag-freeze po yung internet ni Ginoong Ruben See. Siya po'y ating babalikan in a while.
Yes.
Samantala po naman, Sir Ruben, sandali lang po, kami lang po'y mag-aayos po ng ating linya. Maganda rin pong pag-usapan niyang konektadong Pinoy Bill na iyan na pending pa po sa tanggapan ng ating pong Pangulo. <clears throat> Kasi magkakaiba po ang ano diyan, pananaw, but ang bottom line nga po, ito ho ba'y makakabuti para po sa bayan. Pero ito muna makakabuti. Kasi alam kong malapit na ang pasukan, di ba? Baby girl, yes. So, tandaan ha, sa pagpili nga po ng paaralan, dapat sure tayo ha na ito'y merong kompletong pasilidad, highly qualified ang mga teachers at nagbibigay nga po ng dekalidad. Alright, dekalidad na edukasyon at merong matatag na karanasan sa pagtuturo. At yan nga ang STI, mga kapatid. STI, mula sa curriculum at pamamaraan po ng pagtuturo hanggang sa paghahanda sa trabaho, pati rin po yung job placement assistance, ginagabayan po ng STI ang kanilang mga estudyante na maging job ready at future ready sa tinatawag nilang Enrollment to Employment System o E2E. Kaya sa mga gusto pong maging job ready at future ready, aba, mag-enroll na online sa apply.sti.edu o magtungo mismo sa pinakamalapit na STI campus ngayon. Ito ang importante, ito ang mainam, itong E2E system ng STI. Alright, balikan natin si Mr. C. Okay na ba siya? Si Sir Robert. Okay, I'm sorry, Robert.
Ruben, yes.
Ruben. Sir Ruben, opo, meron kayo binabanggit po kaninyo. Ano pong mga produkto ito, sir? Ang ating pong usually po pinapadala po sa Amerika?
Ine-export.
Well, sorry na ano yung aking internet.
Okay lang po.
Internet, opo.
Ang produkto na ina-export ng PHILFOODEX ay mga processed food, processed fruits, mga dried fruits, snacks, mga condiments, sausage, sauces at saka mga juices po.
Yon.
Okay, sir, Oo.
Meron din mga biscuit, gano'n.
So ito yung mga sinasabi ninyo na produkto na posible nga maapektuhan dito po sa bagong taripa na ipapataw po sa atin starting August 1. Pero sir, can you elaborate further kung paano maaapektuhan mismo ito po mga MSMEs dito po sa panibagong taripa? Nabanggit niyo po sa ilang mga pahayag, sinasabi niyo po na posibleng marami po ang mawala ng trabaho dahil dito?
Well, kasi ang nangyayari kasi sa ngayon, siyempre mataas yung tariff, so mataas ang landed cost natin sa US ng produkto na export. Pag mahina yung export, siyempre, mahina rin yung order. Ang mangyayari niyan, ang maapektuhan talaga yung mga MSME kasi sila po yung mas maliit ang capital. Ngayon kasi ang nangyayari, parang wait and see tayo eh. Hindi natin alam talaga kung gaano kataas ang magiging tariff.
Opo, sir, ngayon po ba may nakikipag-ugnayan na po ba sa inyo sa hanay po ng ating gobyerno para po matulungan po yung inyo pong mga stakeholders, hindi lang yung members ng group ninyo, even po yung ibang mga exporters natin, dito nga po sa paparating na bagong taripa na ipinataw po sa atin ng Amerika?
Well, actually, nung pumutok naman yung tariff na 17%, kinakausap na kami ng ating government agency, especially yung DTI at saka DA. Tinatanong na nila sa atin kung ano yung mga issues and concern natin sa tariff. Siyempre, ang sinasabi pa rin natin is maapektuhan tayo pag mataas yung tariff. Ngayon, ang nire-request namin sana maging zero tariff. O kaya naman, kung talaga hindi pwede, kahit na 5% man lang para maging competitive yung produkto ng Pilipinas. Kasi tandaan po natin, ang cost of production po ng natin sa Pilipinas ay mas mataas compare sa ating ASEAN countries ng kalaban.
Opo. So siguro, Antya, ano, Sir Ruben, yung pong inyong sinasabi na wish ninyo, no, na kung maaari eh, 0 o 5%, kayo ho mismo sa pakiramdam nyo, kaya kayang ibigay <laughs> yon ng Pangulo ng Amerika?
Well, malaki ang tiwala natin sa mga negotiator natin. Even alam natin na pupunta yung presidente natin sa US para makipag-negotiate. Kasi ang tinitingnan namin dyan as a exporter, matagal na po tayo nag-export sa US. Captured market na po natin yan, kaya ayaw natin iwan. Kasi ang Pilipinas po ay best ally po ng Amerika sa Southeast Asia.
Opo. Opo. Opo.
Tayo po yung talagang kaano nila, kung sa ano kasama talaga. So dapat po yung kasama, dapat tinutulungan nila.
Opo, opo. Yung nga po nga, sana ho, eh, tangkilikin po, no, yung ating pong, kumbaga, eh, pagiging aliado sa kanila. Sir Ruben, in case ho ba, meron ba ho tayong alternatibo? Kung sakasakali po na hindi po mapagbigyan ng ating kahilingan o maging ang presidente po magkaproblema ho dito sa negosasyon na ito, meron ba tayong pwedeng alternatibo na pagdadalhan po ng ating produkto?
Well, kung talagang dumating ang time na hindi talaga tayo mapagbigyan, actually, ang PHILFOODEX po, eh, meron po kaming paraan na tumutulong po kami sa members namin sa pamamagitan po ng trade show. Meron po kaming Philippine Food Expo na nangyari April 4, April to 6, Sa World Trade Center, dito lang po. Ito po yung 17th year namin. So, dito po, tinutulungan po natin yung mga member natin at saka hindi member na mai-promote yung produkto nila sa local at saka sa international market. Ngayon, kung dumating po ang time na ready na sila, pwede na silang mag-compete, kaya na nila yung quality, produkto nila, pasado na, may mga certification na sila, ready na sila. Meron po rin po kami sa PHILFOODEX po, meron po kaming tinatawag na International Trade Show. Ito po yung TAIFEX Anuga Asia. Ginagawa po ito sa Thailand. Last May 27 to 31, kami po sa PHILFOODEX, nagdala po kami ng 22 exhibitors para po sumali sa TAIFEX. Kwentuhan ko lang ho kayo, yung isa ho nating exhibitor dito, first time na sumali, ang dala po niya ay frozen durian.
Durian.
Ang dami po niyang nakuhang mga inquiry, lalo na po sa China. Kasi kung tutusin po, bakit naman ang Pilipinas may dalang durian pupunta sa Thailand?
Opo.
Samantalang alam naman natin ng Thailand, eh, durian yung number one product nila.
Opo.
Pero hindi po tayo dapat matakot. Dapat po tayo na andyan din sa Thailand. Kasi hindi naman po kinukuha natin yung ang hinanap natin buyer Thailand, kundi po yung buyer nila. Example po yung sa China, Taiwan, Korea, kung ano-ano pong country na pwedeng pagbentahan natin.
Opo. Opo.
And even po yung meron po kaming isang exhibitor din na ang dala naman niya, fresh Cavendish banana. Hindi rin ho natin <laughs> akalain na yung even yung Thailand gustong bumili ng banana sa atin.
Opo.
Kasi ito po malalaking kumpanya ito, ito yung mga malalaking supermarket.
Opo. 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 Sige po.
So, malaki po yung market. Huwag po tayong matakot kung talagang hindi tayo mapagbigyan sa ano.
Ay, yun. Opo.
Tapos meron pa ho tayong mga countries na meron tayong free trade agreement. Like for example po sa Japan, sa China, Australia, New Zealand, at saka ASEAN countries, even po sa European countries.
Opo. Opo. Sige po. So, Sir Ruben, sa pangkalahatan po sa inyong industriya, ilang percent po ang sa Amerika, sa ating market po? Ilang porsyento po?
Malaki po yung ano, malaki po yung sa Amerika. Sa tingin ko po, ang inaano ko lang po yung pagkain, hindi po yung ibang ano produkto kasi hindi ko namin kabisado pagka ibang. Sa amin lang ho yung pagkain lang po. So sa tingin ko malaki ho. Baka more than baka mga nasa mga 10% siguro meron, no.
Opo, opo. Okay, sige. And then, sir, ito pong grupo po ninyo, ano po, meron ba kayong Kasama sa delegasyon ni Presidente Marcos na pupunta po sa Amerika on July 22nd on this particular issue?
Hindi ho namin alam eh.
Okay.
Pero hindi po namin alam.
Opo.
Pero tingin ko baka usually naman si Presidente pagka pumupunta sa ano, kasama niya yung DTI o kaya DA.
Opo.
So parang kasama na rin ho kami doon.
Opo, sige. And then, Sir Ruben, kung sakasakali po, ano po, ito ho ngayong sitwasyon natin. Opo, present, ano po, sa lahat na po na factors, no, kakataas lang po ng minimum wage for NCR, yung po ibang region magtataas din po, and then the cost of production, etc. Kumusta po ang inyong industriya so far po? Kasama na po itong challenge ngayon ng mas mataas na taripa diyan sa Amerika. Sa pangkalahatan po. Sir, go ahead.
Siyempre medyo nahihirapan kami lalo na pagtaas ng additional salary at saka yung mga kwan. Pero ano lang po, laban lang tayo. Tuloy-tuloy lang ho kami. Sa hanap po tayo ng ibang market. Mag-isip po tayo ng paraan na paano natin mapababa yung cost natin sa production.
Opo, opo. Sige po. Okay, so Sir Ruben, salamat po sa inyo pong panahon. Mas nauunawaan po namin ngayon ang inyo po itong grupo, no, na kung tawagin nga po ay PHILFOODEX, no? Para po lang natin mapagtanto kung gaano nga kaimportante itong taripang ito na ipapataw na po. Na sabi nga ko kasi dito, 20% sa Pilipinas, 32% po sa Indonesia, at 36% sa Thailand.
Yes. Oo.
Bagamat, hindi ba, lamang pa rin po naman tayo, kumbaga, Sir Ruben, ha?
Mhm. Kung mas mababa tayo eh. Mm.
Hindi ba?
Yes.
Mm.
Opo. Lamang pa rin po tayo, bagamat, di ba, mas tumaas, mas baka ho mas lesser na consumption ng mga Amerikano sa ating produkto, pero wala naman silang ibang pagkukunan, di ba? Kundi tayo, kasi yung iba, mas mataas yung Indonesia at Thailand na halos pareho man po ang ating produkto.
Sir Ted, tandaan po natin, hindi lang po ASEAN countries ang kalaban natin. Marami pa hong ibang country na kalaban tayo na posible na mas mababa ang tariff na binigay sa kanila. So,
Okay.
ang request ho lang namin sa government, sana tulungan natin yung mga produkto na katulad ho ng coconut. Kasi sa coconut ho, tayo dati number one tayo. Ewan ko ngayon kung number one pa rin tayo. Marami pong produkto ng coconut na tayo ang nag-imbento. Nandiyan ho yung virgin coconut oil, yung coco sugar.
Yes.
Tulungan po natin yung industry ng coconut. At saka po yung banana.
Opo. Opo, opo.
Marami po tayong produkto na emerging product. Nandiyan po yung cacao at saka yung durian.
So, kailangan no talagang tulungan natin yung agriculture.
Opo. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Duly noted po talaga at kayo po, kailangan po kayong tulungan din mismo, hindi lang po ng executive, kundi mismo ho ng Kongreso para bigyan po kayo ng maraming incentives ano ho, sa inyo pong pagninegosyo. Ito ang dapat tulungan kasi mas marami ito eh at mas maliliit po ito at mga Pilipino po ito. Di po ba ano po, Sir Ruben? Salamat po na marami, Sir Ruben, sa inyo pong panahon.
Yes, salamat po.
Opo.
Salamat, sir.
<laughs> Opo,
Maraming
Thank you very
salamat.
salamat po.
much for inviting us.
Opo. Opo, thank you.
Thank you po. So ayan nga po.
Yan, salamat na marami po sa panig po nitong grupo ng, ang kanilang tawag ay Philippine.
Philex, PHILFOODEX, Food Processors and Exporters Organization.
Okay, Philippine.